Boss, eto na naman. Aw-awayan ng mga D D S, mga kababayan ko, na umabot sa social media at nagkabukingan ng dahil sa tungkol sa pera. Aba, pinaka, pinaka, the, the, the one of the biggest fake news peddler inside the social, uh, social media world ay nahaharap at nasasangkot sa sandamakmak na issue. Oy, ako. Ano kaya ito, mga kababayan? Pangalanan ko na ba? Uh, Claire Contreras aka Maharlika Lokaloka, mga kababayan ko, nambuburaot ng pera daw di umano kay Imee. Naku ah. Naku, nambuburaot ng pera kay Senator Imee, mga kababayan ko ha. Naku. Agad itong sinalag ng kampo ni Imee matapos, mga kababayan ko, uh, mga boss, na malaman ng mga kaibigan ni Darryl Yap. At ito, mga kapatid, nagkalaglagan na, mga kababayan ko. Ang sabi pa dito ni Maharlika, handa niya na daw ilaglag lahat ng mga dapat ilaglag. Ay, sabi ko ah, sabi ko nga, sa, napaisip ako, sa ngalan ng pera, ng anak, ng kay ng Duterte, ni Sara, ni Roque, mga kababayan. <laughs> Ito po ang mga maiinit na balita. Pero bago ang lahat, mga kababayan, mga boss, eh huwag nyo munang kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. Para sa ganun naman ay uh, mas lalong lumaki ang ating channel at malaman ng iba kung ano dapat ang kanilang malaman. Alright, mga kababayan, panoorin muna natin ang video na to. Uy.
Nanghingi ako kay Imee? Excuse me!
Mm.
Gusto mo lang naman talagang mamera. Umamin ka na, humihingi ka ng pera kay Imee Marcos.
Uy.
Ah.
Pero si Inday nagsabi kay Imee magsalita. Kasi ano,
Ah. Bitinin ko muna kayo. <laughs> Ah.
Oh, teka, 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 teka. Ano nga ba yung bibitinin ni Maharlika? Ano nga ba yung bibitinin? Eto, mga kababayan, umpisahan natin para mas maliwanag. Mas malinaw eh. Ang sabi dito, ni Maharlika, mga kababayan ko, ni Boljakera,
Nanghingi ako kay Imee? Excuse me!
nanghingi daw, tapos ang paratang ni Joey,
Gusto mo lang naman talagang mamera. Umamin ka na, humihingi ka ng pera kay Imee Marcos.
nanghingi daw di umano si Maharlika ng pera kay Imee Marcos.
Ah.
pero si Inday nagsabi kay Imee magsalita. Kasi ano,
Ah.
Okay, putulin natin dyan. Meron akong ikikwento. Uy, Maharlika. Alam mo ah, hindi ko kinakampihan number one si Joey. Hindi ko kinakampihan si Tio Moreno. Hindi ko sila kinakampihan because they are D D S eh. Alam niyo naman ako, legalista tayo eh. Mga kababayan. Pero, speaking of pera, putya, number one ka, Maharlika.
<laughs> Hindi seryoso sa paggamit ng pera. Pagdating sa pera, number one to. Di ba? O, booking natin. Magkano binayad sa'yo nung abogado nung kampanya? Huwag mo kami niloloko dito, putya ka. Alam ko nga, alam ko nga, kumi, alam nyo nung campaign ni B B M, kumita ng pera to. Tumabo to si Maharlika. Hindi, expose natin. Kasi totoo eh. Totoo to mga kababayan. Tumabo to ng pera nung panahon ni B B M. Kaya, kaya lang naman nag-B B M tong lintik na to na si Maharlika mga kababayan ko. Kasi may pinanser siyang abogado. I don't want to mention the name of the lawyer, pero uh, pinanser siya, abogado. Kasama siya sa budget. Diba? Ako lately ko lang nalaman yun mga kababayan ko because, because wala naman kami natatanggap during the campaign eh. Pero ang alam ko, itong uh, highest paid vlogger na sumusuporta kuno sa presidente, eh bayad mga kababayan. Huwag ka na magkaila, Claire, kasi alam na alam namin na bayad ka. Kaya nga binangga ka ni Coach Jarrett eh. Kaya binangga ka ni Mike Cervera eh. Binangga ka ni Sangkay, iniwanan ka. Kasi bakit? Hindi kasi mga bayad yon. Dahil hindi naman, hindi, hindi tumatanggap ng mga bayad yung mga yon. Ikaw lang ang nanunuhol sa kanila ng pera. Tapos i-issue mo na binigyan si Jarrett ng kung anong pera. Ikaw ang totoong mamemera, Maharlika. Huwag tayo maglokohan dito. Di ba? Ito, pina, may pinanser to. Abogado. Panot, mga kababayan. Oo! Oo. Sasabihin mo na, ano, kaya, kaya nga sumama loob nung malalaking channel na yun eh. Nila Mike eh, kasi Maharlika's accusing uh, the team na kung ano-ano. Pero ang totoo, mga kababayan ko, pina, pinanser to. Ang lakas, alam mo, yabang-yabang nito dumating doon sa ano. Ba't kaya dito hinaharap? Dapat sa doon kayo sa taas. Doon kayo sa aircon. Wala eh. Doon lang may function room eh. Diba? Dapat dito kayo ang lakas magyabang. Sumbong dito, sumbong doon.
Alam mo, sa totoo lang ha, hindi naman hindi sa nang ano, pero this person, demonyo to mga kababayan. Kaya naniniwala ako dito kay Joey eh, na nanghihingi ng pera to kay Imee. Sa kanong kadahilanan? Kwento ko sa inyo. Sige, tuloy natin to.
Bitinin ko muna kayo. <laughs> Ah, Daryl, ano, ano, ikaw, ikaw ba yung author niyan? Ah, ano to? Ano, ay, timeline, ano sinasabi niyo timeline dati?
May sarili si Inday eh.
Oh.
Kaya hindi niya maano, hindi makontra ni Manang. Pero
Oh.
Eto ha, nagkakaalaman na.
Mga kasinungalingan. <laughs> Sige nga, ilabas niyo nga ako, may ebidensya ako.
Ayan, putulin ko muna. Yung sinasabi ni Maharlika ganyan, para maliwanagan kayo. Mahilig si Maharlika mag ano eh. Mahilig si Maharlika mag P M P M, sabi niya, ah, may ebidensya ako dito, may ebidensya ako. Parang ano lang yan eh, pulburon, mahilig mambitin ng content. Para may mapag-usapan lang mga kababayan, mga kapatid. Para may mapag-usapan lang, di ba? Para meron lang siya mai-content, bibitinin niya, paparinig niya yung boses ni Darryl Yap na ganito. Na we know naman na si Daryl lang ano, na si Daryl lang uh, kausap niya at ang puting ahas. Mga kababayan ko, na minsan nagbabalita sa kanya. Alam naman namin yan. Eh, wala na akong pakialam doon. But the thing is, mga kababayan ko, mahilig mambitin to si Maharlika. Para mawasak niya yung pangalan ng ibang tao, patatagalin niya. Kasi yung concept kasi niya, mga kababayan ko, uh, strategy, strategy, strategy niya, patatagalin niya yung content hanggang sa masira ka na sa masira, magkaroon ng conclusion sa utak ng mga tao kung ano yung sinasabi niya at makakaisip yung ibang tao ng kung ano-ano, mga kababayan. So ngayon, tinetreten niya itong sila Joey ngayon at sila Darryl Yap na, oh, eh, lalabas ko to, Daryl, ganito, ganito, ganyan. Si Direk kasi, mga kababayan ko, to be honest, mahilig sa recording yan, mga ngamusta yan, okay, kamusta ka dyan, ito, ganyan, pinasabi ko na kay ganito. Ganun si Direk Daryl eh. Alam, alam ko kasi, uh, alam ko kasi yung ginaano, alam ko kasi yung paano ay pag-usap kay si Direk Daryl. Ganun talaga si Daryl. Mahilig siya mag-ano, ayaw niya ng chat, mga kababayan. Gusto niya voice message. Matagal ko nang nari ako, naniniwala ako dito kay Joey. Matagal ko nang alam na itong si Maharlika, mga kababayan ko, ay nambuburaot ng pera kay Imee. Totoo po, mga kababayan ko. Matagal na namin na pag-uusapan to at sa P B E pa lang alam na alam na namin. Mga kababayan. Alam na alam na namin. Tuloy natin to.
Bit eh kasi dapat may konteksto to palangga. Na-record ko na to lahat, hindi nila to mabura. Tigilan niyo nga ako. Mangingi ako kay Imee? Excuse me.
Hindi ka ba nangingin kay Imee pero mahilig ka magsulisit? O, tangina palangga, wag mo ako niloloko. Ilang kailang beses, kailang beses kang sulisit kay Imee?
Alam mo, ang hilig ni Maharlika sa ganito, no? Pero pagdating sa lusi, sa, hindi siya nanghihingi ng pera, nagsusulisit lang talaga. Mahilig lang magsulisit si, ano, si, ano, si Maharlika. Putya, sa Netherlands nga, puto. Sa, bubuin ko pa ba? Sa Netherlands, ano naging issue nyo ni Harry Roque? Di ba? Solicitation. Di ba? Panay kayo solicit. Pagdating nyo sa Netherlands, para magkaroon kayo ng maisog-maisog event na kuno-kuno sinasabi nyo ganon, for Tatay Digong na sinagsasabi nyo, mga putaragis kayo, ano ginawa nyo sa mga O F W ni Harry? Nagsulisit. Siyempre, lusot mga kababayan. Nakuha nyo? Hindi ka masasabihan na nanghingi ka ng pera. Pero ang ginawa mo, mga kababayan ko, nagsulisit ka. Mga kapatid, ang tanong, mga kababayan, sinong gumastos ng event? Di ba si Alpotera? <laughs> O, ang tanong ko dito, isa pa, o, saan nyo dinala ni Harry yung pera? Di ba? Butod, butod, butod pa kayo, di ba? <laughs> Ngiwi, ngiwi, ngiwi pa kayo. O, saan nyo, saan nyo dinala ni Harry Roque yung pera? Anong ginawa nyo? Saan nyo tinangay? Di ba? Ngayon, ito, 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 mabalik tayo dito kay Imee. Alam mo, maram, ma-, ma-, malakas to magsulisit, mga kababayan. Ano to eh? Solicitor General. <laughs> Hindi, sa totoo lang, mga kababayan ko ha. Itong si Maharlika, Solicitor General to, mga kababayan. <laughs> Kaya, hindi, aso nga lang, hindi na i-appoint ni Pangulong Bongbong Marcos. Kasi ang pagkakaalam niya sa trabaho ng Solicitor General, magsulisit sa mga politiko. <laughs> Oh, huwag tayo maglokohan dito pag nilabas ko resibo, resibo ng pagsusulisit mo, ha? Hindi, promise mga kababayan. Si Maharlika, ano yan? Magaling talaga tong mag-ano, magaling talaga tong, uh, bumanat ng ganito. Kaya pagkausap mo yan, tandaan mo, recorded lahat yan. Lahat yan nire-record niya. Kasi pagdating ng araw, mga kababayan ko, alam niya makakabangga ka niya, tatakutin ka niya doon sa wala kang laban. Di ba? Oh, hindi, hindi, walang takot tong babae na to. Kahit nga yung asawa pinatay, di ba? Oh. Pero mga kababayan ko, sa totoo lang, aminin man natin sa hindi, alam na alam ng tao na itong tao na to, Solicitor General. <laughs> Eh, paano? Nung panahon ng kampanya, pagkatapos ng campaign, pagkatapos manalo ni Pangulong Bongbong Marcos, nag-apply ka agad, nag-file ng P D S eh. Gusto maging Solicitor General.
Eh kung nagkataon mga kababayan ko, pulubi dot com ang tingin sa mga vlogger. Buti na lang hindi talaga na-appoint to bilang Solicitor General. Pag kumatok to sa opisina ng presidente, eh, ng, ano, ng mga politiko, may dalang sulat. Legal na korupsyon mga kababayan ko. Kaya nga dapat eh, buti na lang di talaga na-appoint to eh.
Di ba? Kung hingi ako kay Imee, dapat kay Lisa Tanas na lang. Nagbuntot-buntot ako kay Lisa Tanas.
Ano? Oh, ito mo, nagbo, inamin niya. Kaya nga, hindi ka nga pinagbigyan ni uh, First Lady Luisa Araneta Marcos kasi nga, Solicitor General ka. Maraming salamat po, uh, Miss Mel Buena, for your super chat. Solicitor General ka eh, ba't ka bibigyan nun? Eh kung binigyan ka nga ng pagkakataon, hoy, wag nga tayong maglokohan dito. Aminin natin. Nagkaroon ng meeting sa bahay sa San Juan. Diba? Nagkaroon ng meeting sa bahay ng sa bahay sa San Juan. Hindi ko na pangangalanan, alam na, alam na iba to. Meeting ng P B E at ando doon din kayo nung mga tropa mo. Nung okay pa kayo ha. Nung okay pa kayo. Mga tropa mo. 'Di ba? Pinagplanuhan na. Alam naman namin. Kaya nga, nag-graceful exit na nga ako. Alam naman namin na humihirit ka kay Senator Imee Marcos. Kaso nga lang, hindi ka mapagbigyan kasi marami kang demand. Uchad, bakit hindi, hindi na lang kaya ikaw magsenador? Kung marami ka pang demand kay Imee. Alam mo, aantayin kong pumutok galit ni Darryl Yap. Aantayin ko pumutok ang galit ni Darryl Yap. Ewan ko lang kung di bakbakan to, mga kababayan ko. Bina-blackmail na si Daryl eh. Bina-blackmail niya eh. Si Joey lang ang sumasagot eh. Pwes yung sinasabi ni Joey na nangingi ng pera kay Imee to, mga kababayan ko, itong si Maharlika, totoo yun. Humihingi, ito, amina, amin, aminadong aminado ko at alam na alam ko ugali nito. Solicitor General to. Mga kababayan, pag hindi mo pinagbigyan niya, magwawala yan, mag-aamok yan, magbabanatan ka sa social media. Ganyan ang ugali niyan. Mga kababayan, kaya yung sinasabi ni Joey, totoo yan, nanghihingi ng pera tong tao na to kasi gawain talaga niya yan.
Ako na nagsasabi sa inyo.
If confident ka, Maharlika, na may proof ka talaga sa pinagsasabi mo, ilabas mo!
Labas mo na lang agad!
Anong hintay mo? Negotiation na, hey, bigyan mo kami ng two million, hindi ko ilalabas itong ano.
Oo. Ano ga- gawain scammer, galawang scammer.
Oh, diba? Gawa
Oh, di ba? Totoo naman eh. Galawang scammer yan si Maharlika eh. <clears throat> Hindi ako aminado ako sinasabi ni Joey. Nakasama ko si Joey eh. Alam mo, pag si Joey sumupora, suporta talaga yan. Naging kaibigan niyan si Daryl. Uh, nagkasama kami sa ilang ano, kahit sa ilang sa ilang pelikula ni Darryl Yap. Alam ko rin na ano, Duterte Duterte talaga sila ni Coco Locoy. I know it eh. Wala naman ako magagawa doon. Prinsipyo nila, nagkaawalay-walay, kalayo-layo lang. Pero yung sinasabi ni Joey na nangingi talaga yan, galawang scammer. Totoong scammer si Maharlika. Ako na po nagsasabi sa inyo mga kababayan ko. Marami tayong mga kababayan dito nung kampanya, iniscam po ni Maharlika para kung, kung ano-ano sinasabi. So pinampagawa niya daw ng damit na ganito, pinampagawa niya daw. Pero ang totoo niyan, mga kababayan ko, galing po pala sa isang supporter.
Maharlika, putang ina, ilabas mo! If you...
Kasi gusto mo lang naman talagang mamera. Umamin ka na, humihingi ka ng pera kay Imee Marcos, di ka binigyan.
<laughs>
Oh my God!
Kausap namin.
Correct. Kaya wala kang maitago sa amin.
Oo. Kaya, kaya mangga ka ng mangga.
Collector ka din, Day. Oh, kasi hindi ka pinagbigyan.
Kaya mangga ka ng mangga kasi ka pinagbigyan.
Kaya pinapahid mo sa amin yung gawain mo.
Ako lang ha. Ako lang. Para sa akin ha, para sa akin. Ako nung narinig ko yung balita na to, narinig ko yung content nila na yan, ako din ako nagtaka talaga. To be honest, din ako nagtaka. Because I know, Maharlika is a scammer eh. Dakilang scammer yan. Magaling, magaling ano, magaling siyang, magaling siyang mag-divert ng, ng ibang story, magaling siyang maipagsusugan sa ibang tao. Pero siya ang pinaka, pinaka, pinaka matinding scammer na nakilala ko. Oo, siya na pinaka, pinaka matinding scammer na nakilala ko sa buong buhay ko. Siya na. Wala ako nakita na ano, wala ako nakita na uh, mas tutumbas sa kanya. Siya na yung pinakamalupit na scammer ever. Mga kababayan. Sa totoo lang. But, but anyway, abangan pa natin yung sasabihin nitong mga to. Abangan natin yung mga susunod na kabanata. Abangan natin yung mga mga gagawin pa nila, 'di ba? Ako, eh, interested ako doon and gusto ko pa mas makita yon. But right now, diyan ko muna puputulin yung kwento ng pagiging scammer ni Maharlika, pagiging scammer niya at panghingi niya ng pera kay Imee. At uh, aabangan natin yung susunod na storya nito. But right now, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.